Mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment YouTube channel. At kung blind items hanap mo, buwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites. Dahil nandito ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ng The Who!
The Who! Ang unang hashtag, hindi na
Daho.
Hindi na
bakante.
Hindi
nabakante.
Babakante.
Ah, hindi nababakante with a...
nababakante. Laging may ganap.
Exactly. Kwento ito ng isang young actor. Well, yeah, young pa rin naman siya.
Alam na namin lahat.
Bakit?
Alam, ang sarap. Ang sarap ng hulaan. Nag-uumpisa pa lang alam na agad.
Bakit?
<laughs>
Oo. Hindi nababakante eh.
Oh, may nahuhula na.
Oh, game.
Yan na.
Oh, go.
Oo. Go, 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 go.
Walang-wala pa nga, knows na.
Go, go, go talaga.
So, basta, kwento to ng isang young actor na hindi nababakante in terms of, paano ba sabihin yun?
Booking.
Booking, oo.
Project.
Ah, booking.
Hindi project, booking.
Ay!
O, mali kayo doon.
Oh.
Oh.
Niligaw na naman kami.
Ay, hindi ah! Hindi ito nababakante.
Booking sa akla or sa matrons?
Hindi, booking sa girl lalo naman. In
Ah!
Ah.
all fairness.
Hindi pala kagaya ng isang
Oo.
Iniisip
So, mali ang
agency.
mo.
iniisip nyo kasi nagkapauna kayo eh.
Hindi ako
Oh.
Oo.
So,
ganyan, malinis akong tao, no?
<laughs>
Tapos mong banggit-banggitin. Ikaw talaga.
yun na nga.
Oh.
Kung titingnan mo siya, akala mo hindi mga sumasideline, although wala naman siyang asawa pa. Pero, gaano man siya ka-busy, talagang parang siguro yun ang pang-relax niya. Or pang-ano niya.
Ay, taray mag-relax ng booking,
Ah,
Oo, kasi alam
ha?
pampakalma.
mo, talagang pagdating ng gabi o late night na o natapos na siya sa taping o shooting, talagang meron siyang ano, mga nakaka-chat or something. At alam mo na, konting nomo-nomo, then after,
Taray sa nomo-nomo.
Ah, nomo-nomo, ah.
tama naman ako, di ba,
Ikaw
Oo.
inom-inom.
<laughs>
na talaga ang nagre-report ng mga
Mm.
Oo.
booking, ha?
Oh, after that, ano,
Oo, na-outgrow ka na.
Oo.
after that, diretso na kung saan man yon.
Ah.
Grabe yun. Pang-relax na, kumikita pa.
Tapos, etong, kasi alam ko to eh,
Ah!
Ay. Ba't kasama ka?
yung isang, hindi, yung isang young actress din
Isa ka sa mga nabook. <laughs>
Oh.
na yun pala yung parang constant niyang laging kachenes.
Ah, talaga ano?
Oo.
May regular.
Regular.
Pareho sila ng management, pareho sila ng network. So, hindi lang pala yon. Ngayon, meron ding influencer kung kayo ay nanood ng aming last week episode, di ba meron akong in-emote
Oo.
Ah.
doon na influencer, parang
Influencer, oo.
Ah.
binahay na nitong businessman.
Yes.
Same din itong influencer na nakaka-eksena at nakaka-eme-eme nitong young actor na to.
Naka-eksena rin. Grabe siyang actor, ha?
Di, grabe din si influencer.
Di grabe yung influencer. Oo.
Lahat na
Oh.
Nagbabayad ba ang mga yung ganyan?
lang, di ba?
Kaya, eh, hindi ko lang sure. Parang si actor, baka dahil actor, pero baka naman ginigibsungan din bilang influencer.
Oo, influencer eh.
Pero yun nga sabi ko, di ba, parang racket ni influencer. Na i-connect ko ulit sa dati kong blind item kung bakit naman tong businessman, eh mukhang sineryoso itong si influencer.
Oo. Binigyan pa ng bahay, di ba?
Pero may jowa si businessman, di ba? But anyway, ayan na, backward, backward na lang daw po kayo ng blind item. Sino ba?
Konti si
Hindi.
Si Sir
June.
Sir, <laughs>
Jun pala. Kala ko naman ako backward sa episode.
Sorry po, Sir Sam.
O, basta yun po. So, itong young actor po na ito, kung titingnan mo, parang good image naman. Hindi mo iisipin na yun pala ang kanyang ano,
Hobby. Hobby lang eh. Kasi
Pampano?
hobby ba?
hindi naman bayad eh.
Pampalipas oras.
Palipas or... Pero hindi, pamparelax kasi
Pamparelax ang sabi niya eh. Oo.
Ay, hindi ba?
super late night na.
Ibang mag-relax eh.
Sabi din ng influencer, ganun daw talaga. Mga late night na daw kapag nag-call or nag-ano, yung tatawag para kumain, tapos afterward,
Mga vampira ito.
para kumain!
Active.
iba na.
Kakain ulit.
Oo, yun.
Active. Active siya ngayon.
Magde-dessert na lang.
Active. Active siya. Actually, kilala siya.
Very active.
Pero wala pa asawa.
Wala pang asawa.
Wala nga.
Tapos walang ka-love team.
May love team, love
Ah,
Pero may
team.
meron.
ka-regular nga daw.
Hindi.
Pero may ka-love team.
May ka-love team. Pero parang, ano to eh, feeling ko tuloy sa kanya, ano, killer ng mga starlet at ng mga influencers na may ganda.
Yun din. Ah! Best value.
Ah, dapat pala hindi nababakante ng starlet. Ganon.
Pwede rin.
Grabe.
Ah, okay.
Yun.
Jingle lang ang pahinga pala neto.
Grabe naman. Di naman yung tipong 24 hours a day. Baka naman may days din naman na hindi siya ume-eme.
Kaloka itong si young actor.
Ume-eme, oh. Yan na po. So, of course, hello, Tita Bebot na kagagaling ng Vietnam. So, go lang kayo sa Colorete Clothing dyan sa may Timog Corner Scout Torillo.
Kabebot! Oh.
Hello po kay Ninong Boyet, Ate Maribel. Hello sa aking pinsan na si Irene. Thank you so much. See you on Sunday. As well as see you Lee Chae-min on Sunday.
Tuloy ba?
Oy! Tuloy ba?
See you, Lee Chae-min.
Tuloy ba?
Ayun.
Of course.
Andito na sila yung Chimi Sunday?
And then,
Ayun.
Ano ba?
<laughs> grabe siya sa sino yon. <laughs> Then, who else?
Hindi ko nga kilala.
Hello, Ate Janet. Hello, Marching. Who else? Yan. Hello sa aking unico iho, Gio. Ay, Mommy loves you. Hello, mga kamarites!
Hello mga kamarites! Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga kamarites! Next hashtag.
Amnesia Boy.
Amnesia Boy.
Nako. May kinalaman yan sa isang actually award-winning actor at isa rin sa tinuturing na may pinakamagandang hilatsa, magandang mukha, gwapo, hunk.
Ano <laughs> Hilat siya.
Oo, na kamakailan sa isang okasyon, nagkita-kita ang mga grupo ng mga akla. Actually, may pelikula itong mga akla na to eh. Kaya lang hindi ko alam kung ilan akla ang nag-confirm na. Pero magkakasama sila, mga friends sila doon sa pelikulang ito. <laughs> Na pinopromote nila.
Ay, yung nag-press con kanina ba yun?
Ngayon,
<laughs> Totoo ba? Press con nga kanina?
Oo, oo.
so, ngayon,
Kita ko sa post, eh, oo.
napag-usapan itong si Amnesia Boy na di umano pala, isa doon sa mga akla, ay siya yung tumulong para magkaroon ng career sa showbiz. Sabi niya, kinikwento niya, nakita lang daw niya ito dati sa gate ng isang kilalang network na nakatanghod at pumipila. Tapos parang naramdaman niya, ay, ano yan, direk, kunin mo yan, mucha may itsura yan, ganyan, ganyan. Although patpatin pa daw ito nung araw at maputla.
May future.
Pero nakikita niya nang may future nga. So, to cut the story short, oh, maputla daw kasi probinsyano ba?
Grabe maputla.
Nagkikaos.
Bakit magaling ka bang probinsya? Mapaputla ka?
Oo, ano para bang ano,
Oo, nung araw, ako maputla din ako, galing ako probinsya nung
Grabe.
mukha pang native.
araw eh. Oo, native looking.
Oo.
O sige na nga, native looking. At actually, very native ang kulay niya ha. Doon siya minamahal.
Mulato. Tama ba?
O, ah?
Kayumanggi na.
Yeah, kayo pero gwapa at mahusay umarte.
Oo, kulay kayo, mang. Ngayon ko lang narinig uli yung kayo, mang.
So, to cut the story short, nabigyan, pinapasok na ano doon sa TV, nabigyan ng break.
Oh, yes. And the rest was history.
Tapos, syempre, yung director na pinag-intregahan nung baakla na that time ay sikat na sikat sa mga TV show niya, eh parang sabi, ang husay pala talaga nito, ganyan-ganyan.
Oo.
Yung husay, kailangan i-define kung anong klaseng husay. Pero eventually nga, nang magkaroon na ng magandang career, ay, bobongga naman talaga ang career. At isa nga siya sa itinuturing ng mga magagaling at hunk actors natin na award-winning. At in fact, Mr. Fu, nag-viral yung kanyang ano, parang nasa palengke siya sa isang eksena sa teleserye niya na nakahubad. Tapos nag-viral pa sa Thailand. Picture na yun, akala ng mga tao, ano siya, isa isang Thai actor. Ang ganda ng clue ko ha.
Google ko kaya. Sino to?
Ngayon, oh, eto na, ang nangyari doon nga sa grupo ng mga akla na yon, ano siya, nung makita itong akla na nag-recommend at nagbigay sa kanya ng break, parang hindi siya kilala. Sabi niya, ilang beses niya nang ginagawa yan, ang dami pagkakataon ng ganito, ganyan-ganyan, na parang hindi na, ha?
Parang, akla yan?
Hindi.
Ay, hindi, actor.
Yung actor, yung grupo ng mga akla na ano.
Mga grupo ng mga aklang palalabas niya yung pelikula. Siya doon ang direktor.
Diba? So, sabi niya, ay ganun talaga daw ang buhay. Weather, weather lang yan. Pero in fairness, itong Amnesia Boy na ito ay isa sa tinuturing natin pinakagwapo at pinakamagaling sa industriya ng actor natin.
Siya nga.
Diba? Hindi ko alam kung nagpalit na rin siya ng pangalan eh. Diba? Itong Amnesia Boy na ito.
Nagpalit ng pangalan?
Oo, yata. Oo. Diba? Iba na ang pangalan niya. Pero nakilala siya dati doon sa lumang pangalan niya.
Ah?
Ano ba kayo?
Oh?
Nakakaloka kayo? Tama na! Ayoko na magbigay.
May asawa na yan, oh.
Di ko nga ma-get eh. Di actor nga eh, ba't magkapalit?
Hindi ko alam. Nagpalit ng pangalan.
Binigay, hindi, yung tunay pangalan na ang ginamit.
Screen name. So pangalan niya, Mr. Fu. Yata, hindi ko alam.
Ah, talaga?
Oo. Oo, di ko alam. Basta, pero sumikat siya doon sa dati niyang screen name. Hello kay Lani Chuleco Michelle,
Ang alam ko na nagpalit, na nagbalik siya, no, si Luis Alandy din.
Oo nga, siya rin din ano.
Marieta Green, Lolita de Dios Katsuki, Josie Dagami
So, siya pala? <laughs> So, pinangalanan mo talaga?
Hindi kasi yun lang alam ko na
Johnson, Lee
Ako din, yun lang nasa isip ko.
ano.
Reyes, <laughs> Colonel John Di Mayuga, Simas Philippines, Idea of Vision.
Bumati ka na.
Hindi ako makamove on. Grabe, Faces and Curves.
Siya nga lang yun ako
Shay
Kasalanan
Oo, ako din.
Cabal Revilla, Gabay Guro, Dr.
mo.
Paul Magtibay, Dr. Jess Solis, Dr. D. Jerome Laceda.
Di,
Hello sa maraming salamat. Ako po'y ano, <laughs> dali.
kilala at magaling. Magaling naman siya.
Hindi naman siya maputla noong nakilala ko siya.
Oo.
Eh, siyempre,
Taga-Taytay lang yan, day.
<laughs>
tama na nga kayo.
Eh baka probinsya pa din yung Taytay.
Sandali lang ba tayo?
Oy,
Bumabati pa ako.
<laughs>
Tapusin niyo ako. Ako po'y
tapusin niyo na muna.
Eh, para naman kinumpirma natin si Luis yan.
siya na nga.
Grabe. Ah, siya nga.
Nakikirami po ako sa
Oy, siya!
Ah, siya?
Oh my God!
pamilya ni Amanay Suming Agapito po dyan sa San Pablo City.
Talaga siya.
Siya po ang aking <laughs> di na po sinasadya, pero sinabi ako, kinumpirma ko na rin po, pero hindi ko na lang sasabihin kung sino yung aklang tumulong sa kanya.
Not meant to ano.
But anyway,
Naging kapatid kaya kay Noel Ferrer.
Saka, mabait naman yan. Pag nagkita kami na sa Mega Mall yan eh.
oo, babae. Pero nagtataka lang yung tumulong sa kanya kung bakit daw hindi na, parang pag nakikita umiiwas, oo, umiiwas, ganyan.
Nice. Pero marami namang ganyan din.
Parang, yeah, hindi siya ina-acknowledge man lang na siya ang tumulong na walang makita doon sa gate ng GMA7 na
Lalo na yung mga nakadiscover minsan, biglang, well, sadly, yes.
<laughs>
nakapila.
Naintindihan kita.
Ikaw ba yan?
Gusto, teka, hindi ba ikaw yung na...
In-explain ko talaga. Hindi ako, mga kaibigan ko to na may pinopromote ng ano.
Pero alam mo, hindi lang naman kung sino man siya na nakadiscover kay Luis.
<laughs> Baka bumagsak tayo.
Kasi,
<laughs> Kung makaano ka naman, baka...
huwag ka mag-alala.
Oo.
Marami kayong ganyan.
Oo.
Oo.
Ako, pasensya na po, blind item supposedly, pero hindi naman din ako magdi-deny kasi yun ang identity.
But, sorry po, hindi ko talaga meant na ano, kasi hindi ko alam na si Luis.
Kasi
Kasi naisip ko lang na si Luis lang yung nagpalit.
Isa lang yung nagit ng
Oo.
Meron nga, maganda.
ano, Adrian Alandi.
oh.
Oo. Na totoo naman na mas nakilala siya dun.
Na yun ang tunay na pangalan, oo.
Oo, nakilala siya doon. Naging award-winning siya.
Tama ka nga, kasi parang ibinalik ulit.
Oo.
Bakit? Parang may press con siya
Oh, meron, oo.
Ano ba?
recently.
May press con siya recently na hindi ko alam kung ano itatawag.
Sige, si Noel Ferrer pa rin ba manager niya?
Yes, yes.
Yeah, yata. Oo.
Oo, naging kapatid ko yan ng matagal na
Oo, yun.
Hindi mo alam?
panahon.
Speaking of kapatid, ako nakikirami sa mga kapatid ko sa ina.
Oo naman.
<laughs> Kina Professor Jojo Agapito, Professor Raymond, si June, lumao na rin, at si Tyron at mga asa-asawa nila, mga pamangkin, mga apo. Ang labi po ay ni Manang Sumi ay nasa Nateria dyan sa resort sa San Pablo City. Sa Wednesday na po ang labi. Si Nanay Sumi, sa mga nakakakilala, saka sa mga nakakaalam po, isa po siya sa mga tinuturing na institusyon sa College of Mass Communication noong mga panahon pa namin at mga lumang panahon pa at saka mga umabot po sa kanya. Maraming natulungan mga estudyante at isa po ako doon. Maraming thank you lang. Naiyak akong bigla kayo kasi, Luis. Hello.
Ayan na.
Luis, sorry ha. Blind item naman yun pero in-identify ko na lang kasi totoo naman.
Ayan, pwede naman niyang ipaliwanag kung totoo o hindi.
Tama.
Ayan, so condolence po. Ayun pala.
Next hashtag.
Ang hirap na. Welcome, Camille Prats.
Camille Prats. Hirap, hirap na.
Siya ba yung papalit?
Sino? <laughs>
Kay Pokwang.
Uy, si Pokong totoo daw talagang ano namin na.
Oo, inamin na niya.
Tsaka yung oo.
At least napapatunayan niyo na totoo, legit ang aming mga blind item.
Oo, nagpataas. Oo, di ba? <laughs> Tapos inamin ko pa yung blind item
Eh, papalit si ano.
<laughs> Ulit.
ko.
Ito hirap na.
Ba, hirap na.
Ano yung actor? Actor yan.
O, actor ha? Actor ka rin?
Actor na paminta dati.
Yes.
Rosetta.
Oo, dati.
Dati.
Rosetta,
Lalaki na
Oh, ngayon, out
oo.
siya ngayon?
na.
Ito na kasi nga nahihirapan na siya.
Kaya
Ah.
Ah.
nag-out na siya.
<laughs> Kasi meron siyang, may kapatid siya na talagang malaki artista rin.
Mm.
Eh, dati yun, nagde-date pa ng babae, pupunta sa events, may mga kasamang babae.
Oh.
Pero, gumaganap din ng lalaki, kaya lang mas mabenta sa pag-akla ang role niya.
Mm.
Eh, hirap na hirap na siya magpakalalaki ng diretso.
Ah. Mm.
Kasama ba siya doon sa lima? Ah, wala doon.
Wala doon, wala siya ron.
Okay.
O, kasi, oh, lima yun eh.
May lima kasi nagsama-sama na gumanap ng mga akla sa isang
Oo, ganon.
Ah, hindi ko know.
movie.
Ano yun yung, hindi man ano yun, hayaan mo na.
So, umamin na siya.
Ano, ayaw mo na?
Actor.
Hindi siya umamin, pero hindi hirap na siyang ano, magpakamin.
Hirap na siya.
Kasi pag andyan yung kapatid niya, andyan yung ibang anytime soon, na parang atarayan na siya or what.
Anytime soon.
Kaya sinabihan siguro ng kapatid na, hoy, magladlad ka na nga, nahihirapan ka niyan, lalaki ka na, babae ka ng babae niyan, lalaki naman ang gusto mo.
Pero yung kapatid naman lalaki.
Babae.
Ah, babae.
Ah.
Kanya, kaya hirap na siguro siya.
Meron ka bang contribution? Baka gusto mo rin pangalanan. <laughs>
Oo.
Hindi ko nga alam yung mga akla.
Out of the blue yun.
Hindi siya masyadong sikat na sikat.
Ah, hindi ba?
Oo. Oo, hindi masyadong sikat na sikat.
O. So, hindi namin mahulaan.
Ay, young actor pa ba ito or nasa mid
Actor na, hindi, nasa main, hindi, junior.
mga Gabby Concepcion type na mga Richard, mas bata?
Hindi, mas bata sa kanya.
Sino ba yun?
Iba na siya. Kumbaga, sa kanyang ginagawa, kung wala man siyang pelikula, sa kanyang mga vlogs and everything, eh,
Hindi naman si Mel Martinez yan, ah.
hindi nalabas yung ano, yung kanyang ano, tunay na
Ah.
Tunay na ano.
hirap na siya
Hindi naman si Mel Martinez yan,
Grabe yung Mel
Hindi mo siguro, oo, grabe ka
no?
Martinez.
naman, lalaki naman yun, di ba?
<laughs>
Diba? Di ba sinabihan na nga siya ni ano?
Oo. Sino? Oo.
Oh, wala. Sige, dahil dyan, bumati ka na.
Ay, hindi. <chuckles> Oh, mama, maraming salamat po sa aking sister, Nes Proctor sa Michigan, tsaka yung yun lang, si Ma'am Chari sa Permesa, ay Alfonso tuloy. <laughs> Sa amin pala yun. Tsaka yung kamag-anak po ng tiyahin ko sa La Union, sa Wednesday na po yata, ano, ililibing.
Ililibing din. Ah, magkasabay pala, ano.
Meron niya, oo.
Okay, next hashtag. Pogi pero OA.
Pero,
Ayan, <laughs> may kinalaman ito sa isang poging aktor.
Ayan, puro lalaki ito, ah.
Oh, itong poging aktor na ito, maraming fans. Siyempre, kinakikiligan ng mga babae at ng mga akla. Oh. Pero may napapansin ng produksyon dito kay Pogi pero OA. Halimbawa daw, kapag nasa ibang bansa na may show, kasi nga mabenta nga ito si Poging aktor, so may mga show abroad. Napapansin daw na parang wala siya sa mood makipag-picture. So halimbawa, ibang-iba daw tong aktor na to kumpara doon sa ibang mga kasabayan niya na talagang very accommodating.
Game.
Oh, ito daw, it's either hindi namamansin, lagi nakayuko o kaya naman may taga-harang, may taga-pigil para wag magpa-picture itong si poging aktor.
Wow!
Oh. Sa ano to, ang setting nito ay sa ibang bansa. Oh, eto na, punta tayong eto na, oo, eto na, punta na tayo sa Pinas.
May kwento na naman sa'yo.
Oh. Na-invite ito sa isang malaking production company.
Ikaw ang host.
Hindi. <laughs> Hindi ko siya naabutan pero
Ah.
Di ko naabutan.
inisplok nila. Hindi ko siya naabutan sa production.
Ah.
Anyway, so syempre, yung production company naman na yon, ang mga nandun lang, mga staff. Kumbaga, katulad niya, yan, mga bagets, na mga iniidolo nila itong si aktor. Di syempre lahat sila excited. So ito na, dumating na yung aktor.
Siyempre, oo.
Lahat sila syempre excited na. Pagdating nilang ganon, ang daming kasama ni aktor. May PA, may RM, at may apat na bouncer.
Huh?
<laughs> Tapos sabi nila, ay, o de okay na, baka naman ganon. Pero ano to ha, kumpanya lang, hindi siya concert, hindi siya taping, walang tao doon.
Oo, hindi siya, oo.
Mga staff lang. O, walang fans.
Kumbaga wala mga fan.
<laughs> Tapos secluded na building ito. Dahil shoot ito, hindi naman to concert.
Oo.
So okay lang, di baka ganun lang talaga si actor. So eto na, punta siya. Ngayon, halimbawa, apat na bouncer.
4 na bouncer?
Pagdating daw, oo, binilang nila 1, 2, 3, 4, lahat ng mga borta na nakaganyan.
Nabilang mo, ah.
Ngayon, syempre, halimbawa, nagsushoot, tapos pupunta ng CR.
Kasama yung apat na bouncer. <laughs> Eto na.
Nakakabwisit. Ano ba 'to?
Pinagagwardiyahan talaga.
Eto na. Yung staff, halimbawa nakita, parang tayo, di ba sa Scott?
Baka naman may threat sa kanya.
Oh, eh wala.
Wala.
<laughs> Halimbawa, di ba sa Scott Media, pag meron tayong guest, after ng taping, ng interview, papay-picture sila sa labas.
Oo. Picture taking, oh.
So, ganun din ang eksena. Same thing. Ang gagawin daw, ba, wala, lalakad si aktor. Haharangin daw ng bouncer.
Ah, hawi.
Hawi!
Bwisit.
Tapos, ang
Naku, parang sa BINI kagabi ganyan.
Oh, gaganunin daw. Tapos parang nagulat sila na parang bakit ganon? Eh, wala namang fans. I mean, wala namang concert na nagaganap. Tsaka hindi naman malakihang event yun. Shoot lang. Tapos parang kinadaramdam ng mga fans, yung mga staff doon, eh parang pwede naman daw sabihin ni aktor na, hindi, okay lang, sige. Di ba pwede mo naman sabihin si bouncer kung talagang willing ka. Pero <laughs> ang drama raw ni aktor, hindi pwede.
Ay, sino yan?
<laughs> Wala. So ayaw talaga, dead ma.
Kaloka.
So dead ma talaga si actor.
Kilala yan?
Oo, sikat.
Sikat na siya ngayon.
Sikat na siya ngayon.
Host din yan, di ba?
Oo, nag-host siya. Hindi ko lang alam kung nagsising. Pero nagda-dance. Pero I'm sure may mga promo na nagsising siya. Tapos may ka-love team.
Love team.
Successful din naman ang kanilang team up.
Bago lang 'to?
Hindi naman bago pero hindi siya matanda. <laughs> Kumbaga ano pa, considered young actor.
Mga PBB type na ano.
Medyo mas may edad naman na. Okay. Kasi yung PBB, yung mga collab-collab, masyadong bagets yan. Medyo mas may edad na. So na,
Yung mga Joseph River, ha?
Ay!
Oo, mga ganong type.
ilang taon na ba yung mga 20 plus? Oh, mga ganyan.
Oo.
Ano sabi mo may connect sa item ko kanina yan, ang blind item mo?
Wala.
Sabi mo,
Wala may connect dun sa ano,
May connect doon sa venue.
venue? Wala. Anyway, yun yun na.
Eh! Sililigaw mo na naman kami.
ano to, no?
<laughs> So na, ano?
Favorite natin?
Oo.
Blind item?
Ay, hindi.
Oo. Eh,
Ah.
Ngayon ko lang na blind item to.
Oo, hindi naman siya yung poging-pogi.
Ah.
Hindi ito. So nasad lang talaga sila na para. Kaya, <laughs> halimbawa dun sa shoot, may mga gumagano na photo. Puro blurred. <laughs> Kasi nga ayaw nga ni ano,
Boy.
Hindi aktor.
Kung ako naman, wag na ako, ayaw.
aktor. Ang ano lang, di ba pwede mo naman sabihin, halimbawa, hindi, it's okay, dalawa lang naman sila.
may show siya ngayon.
May show, oo, may show siya ngayon. May show siya ngayon.
Pwede yun.
Tsaka lagi nga nag-abroad. Pag may mga show abroad, definitely kasama yan. Tsaka yung ka-love team.
Oh.
Pati yung ano, pati yung bodyguard.
Ah!
Oo. Ano? Sino titignan mo?
Di naman to si ano.
Oh, teka lang, mag-enumerate, hindi ko aaminin. <laughs>
Ako aaminin ko.
Pero hindi, I don't think so. Mabait to eh.
Babati na. Oh, babati na ako dahil dyan. Hello naman sa Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, Bel Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, The Futok
Sino yun?
Love team niya, totoong...
Show, 11:45 p.m. Tapos bukas, <laughs>
Baka wala namang ka-love team yun.
O kaya naman, yung love team niya, totoong jowa.
Sip to Glow na live selling event 9 p.m. Tapos WTFU sa YT and Spotify, Sneezy Solis McDonald, Alan Jones, Alan Jones, Lito Maniago, Paulo Bustamante, Five Private Dining, Gracie
Alan Jones, Alan Jones.
Ah!
Cornejo, at kay Mamshi Michelle and Dan.
Could be.
Oh.
Could be this one.
Ayan.
Nahulaan ni Paolo Bustamante.
Kaya ano mo nga? Really?
Yes!
Naku, Paolo, alam mo,
Tingin nga.
Ay, wag mo makita.
like ko yan eh.
Mamaya na.
Like ko yan.
Ay, nagulat
Yan.
Talaga ba?
din ako.
Oo naman, di naman siguro.
Ganon.
Oy, grabe.
Talaga, may bouncer?
Mabait yan.
Oh.
Ay, daw, yun ang nakita.
Naku,
Well, anyway.
Naku, tanong mo kay Alan Jones.
isa siya sa
Ay, si Alan ang source.
Ay, hindi.
magandang ehemplo nga eh.
Oh.
Oh.
Ah, talaga?
Pinag-usapan niyo lang yung last episode, di ba?
Anak ng ano yan, di ba? Yung
Hindi, no.
Anak na artista.
Oo.
Oo.
Ah, nag-artista
Ang nanay niya
Sinabi ko lang yung
ba?
artista.
magandang ehemplo, oh, na ano
Oo, di ba?
Oo
niya na agad, oh.
Oo.
eh, ang nanay niya artista.
Sino?
Tapos yung tatay niya, ano, magaling na ano.
Ay, hindi ko alam kung nag-artista.
Motivational camera.
Oo. Camera.
Sabi?
Speaker yung tatay, no?
Oh, no, hula na, Mama
House
Wait, wait lang,
Marites.
speaker?
Ah,
wait lang.
Oh.
Marites.
Batiin natin yung ano, mga
Oh, sino?
Sino?
kasamahan sa bahay, kamag-anak ni Irvin Santiago.
Ay!
Oo, di
Oo!
<laughs> Ano sabi?
ba?
Nagwawala raw talaga?
Oo.
Totoo?
Ano, nagkakagulo?
Oo, di ba?
Hi, mga kamarites!
<laughs> Kanina tinawag ko,
Hello?
I tell
Irvin,
Ah.
you.
halika ka dito.
Ah.
May chinichika si Mr. Fu. Alam mo bang ilang beses ka na
Ako yon.
Hindi ako si ano?
Ay, ikaw ba?
Oo.
Oo.
Sabi ko, ilang beses ka na namin. Kaya pala hindi niya mag-get nung una. Mr. Fu, sabi niya, ilang beses na namin pinag-usapan sa Marites. Sabi ko, dahil may kemi ka na ang mga kasama mo sa bahay, yung mga kano mo, nagkakagulo raw kapag
Oh.
Oo, pag marites.
ka Marites na.
Oo, di ba?
Tawa siya, oo, totoo yun, nagkakagulo.
Ay!
Oo, di ba?
In
Oh,
Sabi ko,
I
ayan mga
fairness.
tell you.
So, hindi fake news si June.
kamarites, ha?
etchos, etchos, katigilan mo nga ako hindi naman yung nagkakagulo na, no? Pero talagang sobrang gusto nila kayo at pinapanood nila kayo at natatawa sila sa inyo.
Oo.
Oh.
Natatawa, di naman kami komedyante.
<laughs>
Tama yung ating ano, di ba?
Oh.
Hindi, siyempre, pinatulan mo naman.
Oo, siyempre natatawa sila sa atin kasi masaya tayo magkwento.
Siguro nga. So, hello sa mga
Oh, pero
Oo.
family,
Sinabi ba ang mga pangalan?
neighbors.
neighbor, hindi.
Oh.
Kasi Erwin Santiago lang talaga yung binanggit.
Oo, siya kausap. Ingin mo kay Irvin ang mga name.
Oo.
Sige.
Di ba?
Oo. So, sana naman po, kung nagkakagulo po kayo, ay maging payapa po ang inyong pagkakagulo ninyo.
Sa saya.
Hindi ko ba, sabi ko, ano paano nagkakagulo?
Yeah.
Sabi ko kay
Wala pong hampasan ng ano, bakal, ng mga pillbox, wag po ganon.
Kita mo? I tell you.
Yung talaga hindi ko kayo pinaniwalaan, di ba?
Oo, di ba?
Kasi naman,
Grabe. Ganyan din yung mga kaibigan natin sa Quezon, sa Baler na nagpa-tape pa para lang mapanood nila.
Oo. Oo.
taray.
Grabe yung pinapati!
Kasi nga walang pakuryente that time.
Ah, wow.
Ah.
Binagyo-bagyo sila doon, di ba? Kaya nagpabati sila nung nakaraan.
Ah, grabe.
Ah.
Oh.
Yun.
Kalbo.
Di ba, mga Marites?
<laughs> Gusto ko yung nagkakagulo.
Masaya kaming katsikahan, di ba?
Ay, hindi daw.
Ha?
<laughs>
Masaya kami, no? Ewan ko sa inyo. Basta kami masaya.
O sige na, inom na naman akong gamot.
Okay, mga Marites. Hula na, maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa atin live at maraming salamat po sa nagpakulay.
Mga nagpakuli, madami sila ha.
At syempre, marami ba? Oh, basta tuloy-tuloy lang po.
Yes, at meron tayong 1.3 na mga live viewers natin.
Oh, di ba? Tsaka ba, see you on Thursday. Basta yan, hula na mula po sa Marites University. Yan po ang The Who!
The Who!